imbaga nga nagpintas sa luyot na kong mga alaka kung nga da kanya, dagalanak. dagala mm. tapay lang na kong, ipan pala mm. tinimtim man day tuwing kakabsat libre <laughs> sa luyot manin. eh oh. talaga no, managtulong ka o managparabor ka ganda ka sa luyot ngayon si ate mapanag ko, nga hanggang isuda, nagadunay mm. oh. <laughs> nag uh, oh nagado tala umam ne oh. <laughs> apay kidin na ni mas na tinim tem mm, gana dyan, mm, mm. oh <laughs> ay sa so, motilmon sa pog tilmo tilmon man dagiti kwan a ah, po no sa dikela ko kayo mm <laughs> sakit kanti adat naman dama atoy eh ay hamo makagura ni bakit ko ate yung mga dalusa eh. nalakanang ako na eh hmm dapat is dapat kalaman si eh <laughs> ay naglapsat hmm thank you hmm naglapsat saan ka pa hmm <laughs> one no agabuso na ka talaga lakami na ito o yung mahaanan gusto hmm